Luto na mga kaidulan ang ating ginataan na sitaw mga kaidulan. At ito na nga mga kaidulan, oh, kakain na tayo. Umuusok-usok pa mga kaidulan. Tara mga kaidulan, kain tayo. Ayan oh. Magluluto tayo mga kaidulan, ginataan na sitaw mga kaidulan. At ito nga mga kaidulan, yung sitaw mga kaidulan, nagagataan natin mga kaidulan. Siyempre mga kaidulan, ito yung niyog mga kaidulan, oh. Ayan mga kaidulan, at pinakayod ko na nga mga kaidulan. Siyempre mga kaidulan, ang una natin gagawin, igagatain natin ito mga kaidulan. At ayan nga mga kaidulan, uumpisahan na natin. Ito na mga kaidulan yung gata mga kaidulan, oh. Ilalagay na natin sa planggana. Siyempre mga kaidulan, pag once na nilagay nyo na to dito sa planggana mga kaidulan, ang gagawin nyo naman dito mga kaidulan, kasi ito mga kaidulan, may tinatawag to na unang gata, pangalawang gata. Ang unang gata mga kaidulan, ito, isang basong tubig na ganito mga kaidulan, oh. Ito na mga kaidulan, at gagamitin natin ang dalawa natin na kamay para makuha natin yung gata nito mga kaidulan. Ganito lang mga kaidulan, oh. Yan, pipisil-pisilin nyo lang. Ayan, oh. Ganyan lang, para makuha natin yung gata niya. And then, sa pangalawa naman mga kaidulan, gagamit naman tayo dito ng mga dalawang baso. Ganyan lang mga kaidulan.
A few moments later.
Ito na mga kaidulan, yung pangalawang gata mga kaidulan, eh, oh. Ayan oh. Isinalang na ko na sa kalan mga kaidulan. Siyempre mga kaidulan, ilalagay na natin mga kaidulan si luya. Ayan oh. Bawang. Ayan, ilagay na natin dyan. Hindi si sibuyas. Ayan, lalagay na natin dyan mga kaidulan. Siyempre mga kaidulan, lalagyan din natin yan ng buto ng ano mga kaidulan. Ito mga kaidulan, oh, paminta. Ayan oh. Dalawang sako mga kaidulan. Dalawang sakong buto. Ilalagay natin dyan mga kaidulan, oh. Ayan oh. Hintayin, hintayin, hintayin lang natin mga kaidulan ng ilang minuto. Pakuluan, pakuluin lang natin si gata. At saka natin ilagay si gagataan natin na sitaw mga kaidulan. Kumulo na mga kaidulan ang ating gata. At nga pala mga kaidulan, nilagyan ko na to ng asin mga kaidulan. Baka sabihin nyo, hindi ko nilalagyan ng asin ang aking niluluto mga kaidulan. Nilagyan ko na. Siyempre mga kaidulan, ilalagay na natin to mga kaidulan, no, si sitaw. Ayan, napakasimple lang mga kaidulan. Napakadaling lutuin ito mga kaidulan, no. Ang dami mga kaidulan, no. Ayan, napakasarap. Siyempre, haluin lang natin mga kaidulan yung ganyan mga kaidulan, no. Ganyan lang ha, sa mga hindi marunong magluto ng sitaw. Ito mga kaidulan, sitaw na ginataan. Siyempre mga kaidulan, mamaya na natin ilalagay dyan yung pinakamasarap talaga mga kaidulan na ilalagay natin dyan mga kaidulan. Siyempre mga kaidulan, tatakpan na natin yan. Ayan, kuhain lang natin ang pantakip. Ito mga kaidulan yung pantakip at tatakpan na natin mga kaidulan. Hintayin natin ng five years.
A few moments later.
Ilalagay na natin mga kaidulan ang ating pampasarap talaga mga kaidulan dito. Siyempre mga kaidulan, buksan na natin to. Alisin na natin ang takip mga kaidulan. At ayan nga mga kaidulan, oh. Mm. Ganyan lang mga kaidulan. Ilagay na natin mga kaidulan yung pampasarap pa dito mga kaidulan.
Walang iba mga kaidulan kundi ang paborito ng bayan. Ito mga kaidulan, oh, kita nyo naman mga kaidulan, simpleng-simple lang. At ito talaga yung bagay na bagay dito mga kaidulan. Parang jowa mo lang, bagay na bagay kayo sa una lang. Pero bandang huli, iiwanan ka rin dahil may iba siyang mahal. Saklap, di ba? Ito mga kaidulan, hindi ka iwanan to kasi ito talaga, masarap talaga to. Ginataan na sitaw. Siyempre mga kaidulan, lalagyan na din natin yan ng Magic. Ito mga kaidulan, si Magic. Siyempre lalagyan na natin yan. Ayan. After niya mga kaidulan, hintayin uli natin. Hintayin uli natin ng one year. Parang jowa mo lang, hinintay mo ng one year. Pero hindi ka na binalikan kasi may iba na siya, o di ba? <laughs>
A few moments later.
Ilagay na natin mga kaidulan ang unang gata mga kaidulan. Ito na siya mga kaidulan, oh. Kasi medyo tuyo na mga kaidulan yung ating ginataan na sitaw mga kaidulan. Nagganyan na mga kaidulan yung kulay niya kasi nga mga kaidulan, dahil nga mga kaidulan sa sardinas na nilagay natin. Siyempre ito na mga kaidulan, oh, yung pangalawang ay unang gata. Ito na mga kaidulan, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. May latak mga kaidulan, wag na natin ilagay yan. Ganyan lang mga kaidulan, napakadali lang di ba mga kaidulan? At saka mga kaidulan, siyempre timplahin na natin yan ng bonggang-bongga. Oh, lakas-lakasan pa natin yung ating apoy. Mm, hintay-hintay ulit tayo mga kaidulan ng ilang minuto mga kaidulan. Luto na mga kaidulan ang ating ginataan na sitaw mga kaidulan. At ito na nga mga kaidulan, oh, nagmamantika-mantika na mga kaidulan. Oh, napakasarap nito mga kaidulan. Mas masarap pa nito mga kaidulan kung lalagyan ng sili dahil nga mga kaidulan, napakamahal ng sili ngayon mga kaidulan. Di ko na nilagyan mga kaidulan, sakto na to.
Yeah.